South Korean actor na si Kim Soo-hyun, pinagpapaliwanag ng pamilya ng isa pang Korean actress dahil sa bed scene nito sa isang pelikula. Narito ang Showbiz Spotlight ni Anton.
Hindi pa man natatapos ang kontrobersiya sa nag-suicide na aktres na si Kim Sae-ron, muling nahaharap sa isa pang kontrobersiya ang aktor na si Kim Soo-hyun. Ito'y matapos na magpatawag ng presko ng pamilya na nag-suicide din na aktres na si Soli, kung saan inungkat ng mga ito ang bed at nude scene ng aktres at ni Kim Soo-hyun sa kanilang pelikulang Real. Sa official statement ng pamilya ni Soli na binasa ng kuya nito, sinabi nito na mahigit 6 na taon nilang dinala ang pagdadalamhati sa pagpapakamatay ng kanyang kapatid. Ipagsasawalang bahala na raw sana nila ang nangyari sa kanilang kapatid, ngunit sa burol daw ay narinig nila ang tungkol sa bed scenes nito kay Kim Soo-hyun. Nakalagay umano sa script na hindi si Soli ang gagawa ng bed scene, kundi ang body double nito, pero pinalabas umano ng direktor at ni Kim Soo-hyun na hindi dumating ang body double ng kanyang kapatid, bagamat marami umano ang makapagpapatunay na nasa location shooting ang body double nito. Dahil sa nangyari kung kaya't no choice umano si Soli kundi gawin ang naturang bed scene ng labag sa loob nito. Ayon sa pamilya ni Soli, kailangan magpaliwanag ni Kim Soo-hyun at ng direktor ng Real na si Lee Robe. Umaasa naman ang fans ni Soli na ang nasabing pangyayari ay hindi dahilan kung kaya't nagpatiwakal ang aktres. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan ang balitang showbiz para sa Impilang Metodong Lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.